Hi! Hello, hello! Kain tayo! Kakatapos na namin maligo sa dagat. So, sino yun? Kain tayo! So, yung pagkain ko. Pritong galunggong, pinaksiwan na galunggong, saging at kanin. Ayan. Mm. Ligo kami, ang sarap sa pagkain ko, ang init. Mm. Ang ganda-ganda ng tubig, guys. Sobra. Sobra lanas. Sobra linis, nakaka amay, ang linis, napakaganda talaga. Saan sila? Hi! Mm.
Ito wala pa ko prigos tingaw.
Rigos kami lang, nag-blower kami, mama lang.
<laughs> Kaano ta?
Yan.
Nene.
Yan.
San pisan si Yumi ba? Grabe kay pamirsa ka bata ba? Buli kay papa niya ba?
Adlaw yan!
Ikaw, nakadlawan. Pati mo nga nakapoy rong kanira ta.
Ikaw ako tulong mo.
Ah, makakot ako, hindi na ako.
Hmm?
Joke lang. Hi, Bia!
Ikaw, Bia, nakahakot ka rin? Nahakot ka balas kasi ang kapakidaan ng bahay.
Bakit ba?
O, Nene.
Nga na make up po.
Ay, na-make.
Siyempre.
Kita anon? Na-make up kami. Kita anon?
Marigos kami na kang amat na. Malap.
Agoy. Mabali pa ko kukwaw.
Ako na dya klase nga kamote.
Ano yan? Gapangunod ata yan. Ay,
Dito na, wala na dya kapanlad.
wala. Ano tanan niya yung ginalaswag. Dasig tanan niya ma... ma bunga. Ang kuko ko, maputol pala pag ano.
Naputo lang.
Hindi. Maputol sa pagmana. Maganda sa bunggay nga, aga ulan-ulan. So, hindi siya maano. Hindi siya malaya.
Lagtik ko. Butang ka na mo dya ka music.
Dapat may gunat ikaw.
Butang mo dya ka music ah.
<laughs>
Butangan mo dya ka music.
Music na. <laughs> Wala music na.
Diyan pa karanda, diyan ang panananay.
Justin. Ang ganda na dito may slot.
Kita mo to ube to?
Then, wala.
Dito kanina.
May ibigay dito.
Ube. Tanom ni nanay.
I-off mo anay. Na,
Stop anay.
post ba post?
Start ko na.
Hmm. Hmm. Pali, picturan mo yung paligid ko. Videohan mo.
Ikamuti pa doon kay mama mo, di ba?
Mm.
Tag mo naman yan dito.
Bukas. Ma-video ko dito sa side. Wow. Uy, seven ni Mama la.
Ha?
Seven.
Ang bilis naman, nagsibi na. Tama.
Ay, musika mo dyan karon na. Sino camera na ba?
Sinaw? Mabuti, nagsinaw. At pag ilab, pag harap, hindi.
Blurred. Beautiful. Tanim ni Mama la.
Tapos magulay na naman bukas. Kung may pasok kayo, aga pa kayo nag-aalis.
Oo. Mga
Kung hawakan mo muna yung puti ko.
wala pa seven.
Oh, lapit na lang yan. Bukas may ano pa doon si mama mo.
Sugpon mo lang.
Oo, sugpon ko lang.
Five pa lang. Musikan mo dyan, Mama la, ha?
Okay.
The last.
I-back voice ko na lang. The last two.
Hindi, dapat dengan mo lamang.
Wag! Mm.
Hindi ka pa mersa ka rin ba?
Mm-mm. Dati hindi, no? <laughs> Hindi pa ako magbuhat kasi ang abaga ko may mga pilay, hindi ko ibuhat.
Mm. Tapos rin?
Mm-mm. Sige, video mo. The last one.
Tapos na. Yan.
So, ito, bukas na naman to.
Bukas na naman itong side.
Mm-mm. Di na natin diligan yan.
Hindi, basta naman yung ano. Hmm.
Hugasan pa to.
Hindi eh, tablog na.
Hindi, baka maubos yung gloves ko.
Stop ko na.
Mm-mm.
Bye-bye.
Okay, ako, video mo ako. Pag ganun.
Stop mo na talaga.
Hindi.
Pause lang. Sige, oh, tapos na. Diba?
Tapos na, bye-bye.